Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayong araw bibigyan natin ng reaksyon at opinyon ang viral na post ni dating Comelec Commissioner Atty. Rowena Guanzon tungkol sa kontrobersyal na pahayag ni Congressman Duke Frasco ng Cebu. Tumanggi raw kasi ito si Frasco na suportahan ang speakership ni House Speaker Martin Romualdez para sa 20th Congress. Sabi pa nga sa caption ni Guanzon, Mission Impossible daw ito. Abay parang pelikula lang, pero ang tanong, sino kaya ang tunay na kontrabida? Basahin natin ang eksaktong pahayag ni Congressman Duke Frasco. I will issue an official statement in the coming days as to the reason why I did not sign the Manifesto of Support. Aba, matapang na pahayag ito. At dagdag pa ni Frasco, aware daw siya na tila ba dahil sa kanyang pagtutol, hindi na siya inaasahang maitalagang deputy speaker sa susunod na kongreso. So ang tanong, bakit siya tumutol? Wala pa siyang opisyal na dahilan sa ngayon. Pero habang hinihintay natin yan, pwede tayong magbigay ng ilang posibleng senaryo. Opinion lamang po ito, mga katinig ng bayan. Komentary, hindi chismis. Sa mundo ng politika, hindi uso ang spontaneity. Lahat ng galaw may dahilan. Kaya kung si Congressman Duke ay tumanggi publicly sa suporta kay Speaker Romualdez, ibig sabihin lang niyan, may nakikita siyang palubog na barko. Tandaan natin, Romualdez equals Marcos Bloc. At kung totoo man ang ugong-ugong na nagkakawatak-watak na raw ang mga kaalyado ng palasyo, aba eh, baka nga nakikita ni Frasco na wala nang saysay ang sumuporta pa sa speakership ni Romualdez sa darating na 20th Congress. Ibig sabihin ba nito, may shifting alliances na sa Kamara? Kung tutusin, hindi si Frasco ang unang bumitaw. May ilang narinig na tayong pangalan na raw ay tumatangging pumirma sa Manifesto of Support. At kung strategic move ito, baka si Frasco ay naglalagay na ng paa sa kabilang bangka bago pa tuluyang lumubog ang kasalukuyang liderato. Ngayon, si Atty. Rowena Guanzon na kilala sa kanyang matapang at walang preno na opinyon ay agad-agad nag-react sa statement na ito. Bagamat wala siyang buong komentary, ang mismong pagbabahagi niya ng pahayag ni Frasco ay may mensaheng dala. May lumalaban na sa loob at hindi basta-basta. Si Guanzon ay kilalang vocal laban sa kasalukuyang administrasyon.
At kung ibinabandera niya ang pahayag ni Frasco, maaaring sinusuportahan niya ang narrative na humihina na ang hawak ni Romualdez sa Kamara. At baka raw ito na ang simula ng final reckoning kung susundan ang mismong term na ginamit ni Guanzon. Habang wala pang malinaw na dahilan mula kay Frasco, tingnan natin ang ilang posibleng factors sa kanyang desisyon. Frustration sa liderato. Baka hindi siya sang-ayon sa estilo ng pamumuno ni Speaker Romualdez. Marami raw mga mambabatas ang hindi komportable sa pamumuno na umano'y too centralized o favoritism-driven. Political na pagpuposisyon. Frasco belongs to a powerful political clan sa Cebu. Kilala rin siya bilang kaalyado ng dating administrasyon. Kung siya ay lumilipat ng suporta, maaaring nagpapahiwatig siya ng alignment sa ibang puwersa. Baka sa Duterte Bloc o baka sa sarili niyang regional power base. May mas malalim pang issue. Baka hindi lang ito tungkol sa speakership. Baka may nilulutong mas malawak na alyansa sa Kamara para palitan si Romualdez o para ihanda ang sarili nila sa 2028. Hindi pwedeng ihiwalay ang isyong ito sa mas malawak na konteksto, lalo na sa usapin ng impeachment case ni VP Sara Duterte. Kung nababawasan ng bilang ng solidong pro-Romualdez sa Kamara, maaaring bumagal o humina ang puwersa na nagtutulak sa impeachment. Kasi kung wala ng kontrol sa House leadership, wala nang makinaryang nagmamadali ng proseso ng impeachment. At kung totoo nga na lumilipat na ang ilang mambabatas tulad ni Frasco, baka raw ito'y indikasyon na hindi na solid ang kontrol ng administrasyon sa Kongreso. Mga katinig ng bayan, sa politika, walang permanenteng kaibigan o kaaway. Ang meron lang, interes. At mukhang si Congressman Duke Frasco ay nagte-take ng stand kahit pa alam niyang mawawalan siya ng posisyon. Kung ito ay base sa prinsipyo, saludo tayo. Pero kung ito'y taktika para sa mas malalim na political na galaw, abay dapat nating bantayan kung sino ang kanyang susunod na susuportahan. At para kay Atty. Guanzon, na tila aliw na aliw sa pagbitak ng mga kaalyado ng administrasyon, mukhang ito ay isang vindication moment. Abangan natin ang opisyal na statement ni Frasco. Malalaman natin kung ito ba'y personal, prinsipyo o power play. Comment down below! Like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga.
Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, sana makaupo na bilang President si Inday Sara para titino na ang politika sa ating bansa. Karapatan ng bawat congressman or congresswoman kung sino ang susuportahan nila. So walang dahilan para bigyan mo ng pansin. Number game yan dyan sa HOR. Incoming members of HOR should think hard on who to choose as speaker, considering the political capital and influence of VP Sara Duterte and the 2028 elections. Consider Pulong Duterte. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!